Itatanim ko na guys yung nahingi kong sanga ng dragon fruit. Sa ganito ko muna ilalagay kasi yung lupa sa harap namin ay mabato. Yan, di ko siya kayang bungkalin. Kaya pansamantala ay ilagay ko muna dito sa mga improvised na paso. Pinanggalingan ng kong anik-anik. Yan. Sabi nung aking hiningan ay pwede raw na apat na putol yung binigay niya sa akin. Pero since nga tatlo lang yung ating pwedeng pagtamnan ay tatlong putol lang ang aking ginawa. Yan.
Dada!
Mm-hmm. Siguro naman eh pagka lumaki ito eh gagapang na yung ugat sa lupa. Yan, kaya pwede na siguro dito na hanggang sa siya'y lumaki. Yup. Yan.
Ay!
Diba?
Ba naman eh, di ka na nag...
Sana ay mabuhay siya para ako ay makakain ng dragon fruit sa darating na panahon.
Kaya ako mama.
Yan. Itinatanim ko pa lang.
Mami, ay daw si
Meron nang nanghihingi. Ano ba yan?
Thea.
<laughs> Kaya nanghihingi na.
Thea, di pa nga, di pa nga namumunga.
Ito ah. Di pa itinatanim pa lang. May nanghihingi na ng, saan ba yung ano nito? Parang dito yung ano eh.
Dragon fruit.
Kanyang, yan. Mala, papalaki lang yata doon sa. Ito na nga yung ating tinatanim na dragon fruit. Sabi eh, pwede raw sa diabetic yung bunga nito. Kaya syempre, dahil ako'y diabetic, kaya try-try ko ding magtanim. Yan, o, diba? Nakadalawa na tayo guys. And one more. One to go. And tayo ay ano na. Yan.
Guys, madaming gawain si Mami.
Yan. Sabi eh, ang batang ano eh, marami pa raw akong dapat na gawin. Kaya akin na tong mamadaliin. Yan.
Ito, gawin mo na lang.
Diba?
Ito na nga guys, ang aking mga na bagong tanim na dragon fruit.
Uy.
Ah, hello, yeah. Yan, sisilip-silip na lang ako. Yan. Paano eh, sana ay ito ay mabuhay. Kahit isa lang, okay na siguro. Um, paano? Eh di, yun, ayan. Hi. <laughs> Kita ba ang beauty ko dyan? Yan, paano? Bye, ma! Siyempre, hindi didikit dahil may lupa. Bye!